Ang pag-asa ay mahalaga sa maraming kadahilanan. Isa sa kahalagahan nito ay ang pagbibigay sa atin ng positibong pananaw sa hinaharap na siya namang nagbibigay din ng motibasyon na mamuhay ng tama sa kasalukuyan. Mapanganib ang mamuhay ng walang pag-asa dahil ito ay klase ng pamumuhay na hindi na nagkakaroon ng pagsasaalang-alang sa kalalabasan ng aksyon. Kung baga, buhay bahala na ang mangyayari. Isipin mo na lamang kung namumuhay ka sa kahirapan at desperasyon at walang pag-asa. Marahil ay mawawala na din ang pagpapahalaga sa batas at mawawala ng pakialam sa buhay ng iba. May mga gumagawa ng mali na hindi iniisip ang epekto ng kanilang ginagawa sa buhay ng iba. Dahil para sa kanila, ang importante ay ang sariling kapakanan kahit na ito ay sa ikakapahamak pa ng iba. Meron ding tuluyan ang sumusuko sa buhay dahil sa pag-iisip na wala nang mababago, wala nang ibubuti ang sitwasyon. May mga pagkakataon din na ang desperasyon ay nagdadala sa tao na gawin ang mga bagay na hindi naman niya gagawin sa normal na sitwasyon. Ito ay ilan lamang sa dahilan kung bakit ang pag-asa ay importante sa buhay ng tao. Pero ang pag-asa ba ay kathang-isip lang ng isang taong hindi matanggap ang kasalukuyang kalagayan o meron ba talagang matibay na basihan ang ating pag-asa? Ang sabi ng Bible, araw-araw ay pinapakita niya ang kanyang habag. Dakila ang katapatan ng Panginoon. Ang pag-asa ay hindi kathang-isip o isang huwad na kaisipan ng taong desperado. Ito ay nagmumula sa katotohanan ng may Diyos at ang Diyos ay may pag-ibig sa iyo. Marahil may mga pagkakataon sa iyong buhay na kung saan nakakatukso na ibase ang pag-asa sa sitwasyon. Yun bang tingin ka ng tingin sa kapaligiran upang mangalap ng pag-asang tila napakailap? Alalahanin mo na hindi kayang baguhin ang sitwasyon ng katangian ng Diyos. Anuman ang pinagdadaanan mo, tandaan mo na hindi nito kayang baguhin ang katangian ng Diyos at siya ay mananatiling mapagkakatiwalaan. Huwag mong husgahan ang Diyos sa pamamagitan ng mga pinagdadaanan mo. Sa halip, unawain mo ang sitwasyon ayon sa katangian at katapatan ng Diyos. Mahalagang tandaan na kung hindi man sumasagot ang Diyos ayon sa paraan o panahon na gusto mo, mas nakahihigit ang kanyang pagkilos sa inaasahan mo. Asa ka pa.